So yun, good good afternoon sa iyo entero. Nan makani kita didi sa Kawilan kay imudo nato ang simbahan sin Kawilan kay mapista na didi. Nan siyempre di ta na di ko na na ano di ko na nabibisita ang simbahan sin Kawilan kaya imudon taman. Nan yada na kita sa Kawilan. You know, may mga banderitas na kay mapista na talaga didi. Nan disperas na didi sa aga. Nan mak magkanhi na lang kamo didi kung gusto niyo mag ano mag makipista. Kung yada lang kamo di sa Bicol. Nan yada na kita sa may banda didi Karakapitan. Nan yun na ho. Nan hirani na kita sa simbahan sin Kawilan. Nan yun ho, napaliko tabi doon, pakani tabi yung Karakapitan. Nan may karigusan doon, kung gusto niyo magkarigo doon, magsulod lang tabi kamo doon. Kay may nakapaskil man, di man po kamo maliligaw. Nan diyo na lang na burobike, makabot na kita didto. Nan yun, ing para ingkat ko na muna kay para madali kita makaabot kay ang cellphone ko full storage na. Nan yun nga may mga bata na na mag-uriyag didi. Nan pababa naman kita doon sa saro na sa saro na tulay. Nan ikat ko ngun an video kay malubak didi. Nan yun, nakataas na ako. Nan yun na ang mga banderitas, diretso na po ini sa may simbahan. Nan ini na ano na dalan, ano po ini nabi ni utod na po ini pag-abot dito sa urunahan. Nan siyempre ikat ta dito ang video kay utod na po dito ang ano ang agihan. Nan malubak na po dito, dagrabe na po ang ano, dagrabe na po ang mga bato-bato. Nan para diri diri naman kamo malibungan sin video ko kay permi kamo nalulula kay mahiwagaon. Nan yun, diyo na lang na burobike, makaabot kita dun sa unahan nan may basketball doon. Nandun po in bubutang ang baraylihan. Nan imudan niyo doon na may mga ano na doon, may mga kudal-kudal kay para pag sa aga kay ano na, dispiras na po dito sa aga, kaya sa aga po doon ibubutang ang baraylihan. Nan yun, yada nakita, ingkat ko ng video kay malubakon talaga didi. Nan yun, malakaw na lang kita pakadto sa simbahan kay para diri na kita maano, diri na kita magbike kay malubak-lubak man didi. Nan yun, ingkat ko na kay mahiwagon talaga ang ako pag video. Nan yun na ang simbahan sin Kawilan. Kung di pa kamo didi nakaibod, imudan niyo na video ko. Nan yun, may na magtarambay na mga kabataan. Nan siyempre mataas kita dun kay imudon ta ang sulod sin simbahan.
Nan yun ho, paimot ko na sa iyo, yun tabi ang sulod sin simbahan sin Kawilan. Nan mapanguros kita. Nan bago kita magbaba, magpanguros muna kita. Nan yun, nakababa na ngani ako. Kay mauli na tabi ako nan diyo na lang po ang oras. I- ikakat ko na yung na video. Nan paki-follow man sin ako profile nan like and share. Nan salamat sa iyo pag-imod.